Umulon sa dakbayan sa Talisay ang task force nga langkuban unya sa mga departamento sa City Hall nga mututok sa suliran sa pagbaha sa dakbayan. Ini ang report ni Fe Marie Dumabo.
Sa halapad nga pagbaha, unom ka mga barangay nga naglakip sa Bulacau, Tabunok, Lagtang ug Linaw sa dakbayan sa Talisay ang apektado. Apektado usab ang Barangay Kansuhong og San Roque habig sa Cebu South Coastal Road. Gibanawan ang mga major road tungod sa wala pa matiwas nga drainage system sa DPWH. Apan tungod sa sagunson na ang grabing pagbaha, gipadayag ni Talisay City Mayor Samsam Gullas nga ang dakbayan na ang mangita og solusyon sa suliran. Subay niini, gipalapdan sa mayor ang giumol nga task force baha nga langkuban sa mga departamento sa City Hall.
Ang LGU nangay pasaylo, then nangita tag unsa atong buhaton moving forward. Ni-decide na lang ko yesterday na palapdan na lang nako ang ako ang task force. We include nako sa tanang mga departamento sa City Hall para motan-aw na lang mig other way, including ang finance team, para other ways na masulbad na dili na lang ta magsalig sa DPWH.
Ngano daw nalangay, Mayor, ang ilang trabaho?
Na Kay ilahang trabaho kutob raman ato certain na area. Then wa man sila kakita na ang dili mo connect sa dagko na mga drainages inside. So kami na lang mohimo.
Gipahibaw ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Alvin Santillana nga usa sa ilang plano ang pagpalit og dakong flood pump. Gamiton kini pagpasuyop sa baha ilabi na sa Bulacau area. Dugang ni Santillana nga unta ang tanan mutabang o di lang magsalig sa gobyerno. Kay nakita usab nga lakip sa nakatampo sa grabing baha ang daghang mga basura.
Let's not talk about unsay kinsay sad-an ni, except ang ato ang kuan mga actions pod ba nga mo determine pod if naka-cause pod ta, kay ang nahitabo mo gud is not only ang mga basura but there are also silts.
Ug unsa may mga plano ni Mayor Samsam, andam gyud mig mo support being a member of the City Council kung unsa iyang mga plano nga makaayo para sa atong syudad og in relation sa mga panghitabo, labi especially kanang baha nato, mopalabang og resolution o balaod nun para gyud nga ma-address ang mga problema.
Ang katukuran sa task force ang sugdan na karong hapon. Samtang ang mga developer sa mga subdivision sa syudad ang gipaninglan sa city government sa gisaad nga tabang pagsulbad sa problema sa baha, sama na lang sa paghimo og catch basin.
Ang ako na lang yung buhaton is diya sa Bulacau area maghimo tag bag-ong proyekto na modakop sa tubig sa internal barangays.
Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.